Parang robot si Giannis mga idol, walang epekto ang injury at ngayon mo lang makikita na si Giannis tumalsik ng ganito. Grabe nga ang takeover mode ni Randle. At grabe rin si Giannis dito, parang si LASTIKMAN sa ginawang dunk. Knicks versus Bucks mga idol, another in-season tournament game at ngayon ay quarterfinals na tayo. Start na agad tayo sa first quarter kung saan si Jalen Brunson at R J Barrett ang nanguna para sa kanilang koponan para magka six to two lead sila. Ito namang si Giannis nanggaling sa alley-oop ang first two points na injured pa dito mga idol pero parang robot. Nagtuloy pa nga din mga idol at eventually dahil sa kanya magandang paglalaro ay pinalamang ang kanyang team. Umabot na nga siya sa ten points dito sa first quarter pa lamang. Pero hindi rin naman nagpahuli itong si Julius Randle at umabot na siya sa six points mga idol para nga bigyan ng eighteen to fifteen lead ang New York Knicks. At matapos niyan, magandang back and forth palitan ng baskets ang ginawa ng team. Si R J Barrett ang nanguna para nga sa kanyang koponan at ang second year player naman na si Green ang nanguna nga para dito sa Milwaukee Bucks. three three-pointers ang kanyang kinuha. At sa huling mga plays nga natin mga idol, Randle binomba itong si Giannis. Pero bumawi naman itong si Antetokounmpo at the other end para bigyan ng thirty-seven to thirty-five lead ang kanyang team. Second quarter natin, Julius Randle continues his bully ball. Hirap nga si Giannis na bantayan siya. Umabot na siya sa sixteen points tapos seven for seven ang shooting sa field. Pero down pa rin ang kanyang team nang dahil nga sa magandang paglalaro ni Khris Middleton at Bobby Portis, lamang ang Bucks fifty-three to forty-seven. Gumawa ng run itong Knicks mga idol matapos niya na pero Giannis kumana na muli para sa Bucks. Ganda ng spin move dito. Sumali pa si Beasley para nga kunin ang kanilang biggest lead. Pero hindi naman pumayag dyan si Jalen Brunson pati na rin si Julius Randle. Binalik nga nila ang kanilang koponan by two points. Kaso nag-init nga bigla itong si Damian Lillard sa huling mga minuto para sa Milwaukee. Pero hindi naman nagpahuli itong team ng New York Knicks at talaga nakipagsabayan nga ng puntos kay Lillard. At sa huli nga mga idol, seventy-five to seventy-two ang talaan natin. Close game. Julius Randle grabbing takeover, twenty-five points in the first half and nine out of nine ang shooting sa field. Third quarter natin, six to two run ang umpisa ng Milwaukee at grabe ang take-off ni Giannis dito. One dribble lang ang ginawa from the half court. Parang ang si LASTIKMAN sa haba. At pinagpatuloy nga ng Bucks ang kanilang sumikip na depensa at magandang opensa kaya naman may ninety-one to seventy-eight lead sila dito sa umpisa ng ating third. At sa buong third quarter nga ay patuloy na pinahirapan ng Bucks defense itong New York Knicks mga idol. Hirap na nga silang pumuntos hindi kagaya sa first half. Samantalang ang Milwaukee pinauulanan nga sila ng opensa. Kaya't may score nga tayo after three quarters, one twelve to ninety-six, sixteen point lead para sa home team.
Fourth quarter naman natin, ginulat nga ng Knicks ang Milwaukee at seven to zero run ang kanilang ginawa sa umpisa, timeout tuloy. Pero agaran ngang bumawi ng run itong Milwaukee at sa pangunguna nga rin ni Malik Beasley at ang mga three-pointer ng Bucks, abay lumobo na sa twenty ang kanilang kalamangan, one twenty-five to one oh five. At naging sapat na nga yung separation na yan ng Milwaukee Bucks para umusad nga mga idol dito sa in-season tournament, panalo sila.